Yan ang aton anchor sa Aksyon Legal nga program. The one call away attorney, Attorney Cesar Beloria. Ambot kung ma-file ni sa sang C O C, ha?
Aksyon Reports, Afternoon Edition.
Attorney, maayong hapon, si Aksyon John Diaz sa Aksyon Radyo.
Maayong hapon, Aksyon John, kag sa tanan nga tagpalamati.
O, ti, ma- anong filean mo?
Kapit na lang ko ma-file ah. Party list
Ano nga party list?
o balaba, suksok mala.
Sok-sok mala. <laughs> Abi ko gani, piyo-piyo na nga doon naglain ng pinsan mo kang naglakat sa panahon kay gaulan nga daan ba sila nabugnawan na paminsaron mo kag sige ah, ma-file ta guro C O C, si Rastaman gani nag-file senador.
Gitsa ko gani si Brown upod ko bako ako ma-file ko congressman, ikaw mayor, lang si Pau Pau vice mayor o apatigana lang kung matakan na kamo sa ila, ari lang kami diya.
Ambal gani sa iban nga mga politiko, tagtatluhon nila C O C subong kay para kun din lang sila kuno ya digto na ma-file eh.
Mm. Paamo gina, no, uh, iba nagaprepara <laughs> sila. Kasi amo na hindi lang ulangob i Action dyan. Ah. Ang hindi ta gusto nga.
Pero di, di ikaw ya hindi kaya how? Hindi ka mag-intra sila nga twenty twenty-five?
<laughs> Pat mo sa asawa. <laughs> Pasakit na po.
<laughs> Amo ginabudla. Amo ginabudla kay basi bala hindi ka pagbuto ni misis mo kun ni supakon mo ya luya gaw.
Pasakit na po. Ang pinaka-problema, kung asawa mo hindi pa magbutar sa imo, mo nang pinakasakit di.
<laughs> Yung tingala sa na ano ka man imo man nga paghalin mo di sa balay ba, bana ta kapapuli mo o kandidato ka na. <laughs>
Natabo na balo ka Action dyan, natabo na na tang una, nakibot sabi, joke lang ko. Nakibot sa nag-file ako, pero te, uh, balo ko hindi niya lang ulango Action dyan based on experience.
Ito oh.
Na. So, muna nag-decidar kita yang ati. Lain na nga public service ato niya.
Oo. Pero kadtuan ta na karon attorney no.
Uh, sige lang kita ya.
Diri kita nay kay sa national kabalo ka ang mga kilala man nga mga mga mamantala, ilabi mga broadcast journalist kay hindi mo man niya pwede nga i-ano lang nga i-underestimate kay magsala-sala ka di mo laban-laban ka gid nga sa balda.
Mm.
Inabla naga may pila ka mga tiglawas or nominee nga gusto man tani magpa-interview sa mga sikat nga mga programa nasyonal nga para makilala ang partido nila nga wala sila kabalo kag nakaintindi nga gali ang mga reporter, mga broadcast journalist preparado man kung sino gid bala sila.
Mm.
May mga party list attorney nga nag-file sa C O C nga turned out nga ay ang ila gina-represent mga vendors ay sang uli hindi man sila gali vendors, tag-iya siya ka mining company, may ara siya kontrata sa D P W H, tapos ang upo niya may mga kaso man. Anong paglantaw mo ni subong man sa nagakatabo sa party list system nga inibla attorney this twenty twenty-five midterm elections?
Amo na Action dyan ang klaro nga pagbaboy <laughs> naton sa party list system naton, no. Actually, kabalo kita ining mga party list system, no, hindi man tanan. May ara gid nga nagarepresentar gid sa marginalized sector, mga underprivileged, amo nang hambal gani siyang aton nga konstitusyon nga dapat ining mga sektor nga daw wala masyadong matutukan, representahan.
Pero dapat ang magrepresentar, uh, sarang man magrepresentar sa ideolohiya, prinsipyo, sa objektibo sang isa ka party list, no?
Mm.
Pero ti sa kakatabo, no, naga do person na ginabakal nilang party list na ginregister, sila mabutang dira kag manggamit sila tao. Kaangay gid ini, no, literally, no, ang na-discover naton, no, lately nga pating isa ka vlogger gin uh, ginupod nila at sa uh, number four nominee, pero sa likod gini dira mga bunggaitan nga mga tawo sa likod, no, uh, trying to represent a sector nga mga ti mostly dira mga nagatingwa sa pangabuhi, no?
Mm.
Mga pigado, the struggle, ti ang ambal nila paano na sila bi mga buhi dira, no? Of course, way pa man ginapakanubo bi ang balatyagon sa tawo, pero ti klaro gid nga daw ka sikwawi gid ang sitwasyon, no? So ang atong konstitusyon nagambal, gina-reserve dapat ining party list system para sa sektor nga dapat uh, representahan kay kulang ang ila representasyon sa uh, uh, direction sa principle nga dapat ang mga kauturan naton, mga underprivileged, dapat may tingog man sa atong kongreso.
Mm.
That's why nga gin-allow ang party list system. That's why nga for a long time, may mga panawagan nga kung amo malang natin, abolish na lang ang party list system kay daw ginalango-lango na malang naton. Tapos, uh, ibang dira nagagamit ang party list as a way nga magpungko uh, kongreso nga wala man gid siyang intensyon nga magserbisyo sa sektor nga ila ginarepresentahan. So in short, kung ako pamangkuton, that is a mockery of the system, pangbababoy, kung sa Tagalog pa, di dapat magmuklatan <laughs> ang pumuluyo diri, no, nga i-scrutinize nila. Hindi lang ang ngalan sa party list, na, kundi sino ang sa likod ng party list, na sino mga nominees nila.
Oo.
So, parte na, na-discover naton, gingamit ang isa ka vlogger na kilala, no, ginimo number four nominee nga kabalo man kita nga do ka imposible nga makapungko na siya as a number four nominee.
Mm.
Pero klaro gin nga gin-front siya, no? Either ginbayran siya o either na na or either na na-convince man siya, no, sa sa forma sang uh, party nila. Galing, kaya mula na galing eh, kaduda-duda gid, no, nga uh, ang inang party list tapos nag-represent mga bunggaitan kag ara sa upper echelon sa aton sosyedad, no? So ka bukit lang tawon na uh, action dyan.
Kumbaga, attorney, ang party list system ini dapat ilabi na para giya bala kon guide sa mga botante. Dapat siguro ang aton ginapili kung diin bala nga kita na belong or kung diin bala ang aton interest tani, sila ni ang magakampanya o kung maga, maga-champion didto sa Kamara, di ba, attorney?
Yes, dapat gid, no? Ang hambal gani sa isa ka sa isa ka jurisprudence ina, no? Uh, nalipat lang ko sa kompletong uh, title sang case. Pero ginlay down na darang requirements kung who will be a quali- ma-qualify for this.
Gabal ang Korte Suprema nga dapat ang minutes
Ah.
at hindi kita mag-yes.
Attorney? Mm-mm. Medyo duga ano atong signal kay medyo malain atong panahon. Pero attorney, just continue.
Yes, ti amo siya nagambal ang Korte Suprema na ang no may ikasarag kag dapat ano gid may ara gid nga tinutuyo, no, sa pagrepresenta sa partner. Hindi pwede magamit na siya as a vehicle and indirect way of putting yourself sa sa seat sa Congress. So may lay down na darang Supreme Court. So therefore, pwede na siya ma-challenge, no? Inang mga party list. That's why may mga process ang aton COMELEC sa mga pag-file sang petition, opposition, may mga pag-purge uh, sang mga party list, na either uh, wala nakakuha, nagparehistro lang para reserve. Balo ka ang kamaturan sa action dyan, di na ma-deny. May mga dungol nga mga utod ta, maparegister na party list na. Once na-register ang party list, ginalibod na nila action dyan. Ginabaligya na nila. No?
Mm.
In fact, ako personally, naka-encounter ako isa ka amigo naton, nag-offer siya, nang bala niya ko nga base may kliyente kada, nga luyag magbakal, limuon ta sa number one nominee sa party list, kabalo ka pila baligya minimum action dyan, thirty milyones.
Mm. Baw.
So kung gusto mo mag-congressman uh, ikaw, may kasarang ka sa kampanya, may ready na lang ang mga party list action dyan. Even ilang seat as number one nominee or second nominee. Meaning ginalibod ng party list sa bilog ng Pilipinas, kag hindi gina-deny uh, action dyan kakatabo na. So in short, with this uh, discovery, klaro gid eh, no? Klaro gid nga may pag-tinunto gid ni sa aton nga what we call this, sa aton party list system uh, action dyan. So nagabayular sila, no, sa tinutuyo sang aton konstitusyon. So dapat ma once and for all, no, makuha ni, matun-an liwat, ma-review ang layi. Amo na ang dapat isa man katutukan sang aton nga Kongreso or Senado kung dapat na gid bala i-reviewhon, repasuhon, or base kinahanglan na gid ni i- i-repeal na lang ning law naton sa party list system. Total, ginababoy naman lang, no? Hindi na gid man siya. Kaya of course, klaruhon naton na uh, sa party list system naton, asin di lang gid ang mga sektor ginalaw na by based sa jurisprudence, based sa Supreme Court nga ruling, uh, that will include also a political parties, na? As a party.
Oo.
So, gina-allow na sila. So, dapat nag-aangot ang ang qualifications ng isa ka party list kag sa mga nominees nila. May mga role sila dira nga hindi lang na uh, nagsulod sila sa isa ka party list system. Magaling kay problema naton, Action John, wala tayo gabuto sa nominees.
Sa party, sa party list.
Nagabuto kita sa party list. Ah, so sometimes incidental who will be the nominees.
Mm.
So ang ginakampanyahan dira hindi ang tawo kundi ang ngalan sa party list. So dira na da, da pangibabaw ang paano ibaligya ang party list. Kita mo diri sa Bacolod subong may mga dagko na nga billboards, no? Na mga party list <clears throat> national may no gatiyog na na sila nga daw kita mo dang promisa nga daw maluwas na gid ang problema sang pumuluyo kag sang pungsod tungod sa ilang uh, gina-promote nga party list. So amo na siya ang ginatawag naton nga dapat maghalong dira ang botante, hindi madala sa ngalan lang sa party list, no? For example, ah uh, mapatukod ka di party list dang uh, ngalan mo dadi solve agad. <laughs> Uh, o ano mang problema mo, solve agad. Kundi botohon mo sa kay tanan mga problema, isolbaron nila. So kisa kakadala kita.
Oo.
Kaya mo na dyan, kisa kakadala kita sa mga sa mga pasayod, nagapadala kita sa ginapromisa.
Mm.
Pero again, liwaton natin ha, ang tinutuyo gid, no, ang ultimate nga objective, ang purpose is para ang mga sektor naton nga mga makaluluoy, wala ginapamatian, ara lang sa kilid. That's why ginatawag na siya marginalized sector. Pambaka margin sa papel mo bala? Ang margin, ara ka lang sa kilid. Ha?
Kumbaga sa aton nga paglantaw, attorney, sa pinaka simple nga pulundo ang minorities sa aton sosyedad. No, ang mga oo, amo ni sila.
Correct. Na? Ang ara lang sa kilid-kilid, <clears throat> uh, way ka kasapakan, ang tuyo sila, representahan na sila para kung anong gina...
Balikan ta si Attorney Cesar Beloria, ginastorya nato ng party list kay very critical ni sila. Kabalo ka nga critical kung kay sa gani uh, hindi na ni sila marginalized eh, hindi na sila mga minorities. Sila pa ni ga chairman sa pila ka mga komitiba. <laughs> Pero attorney, no, uh, antes ko nakadto iban pa may issue. Ang problema abi with the Commission on Elections, mag-file ka C O C mo for a party list, batunon mo lang yung mga C O C o kung inyo yung kakona dira. Wala man nila abi ginakilala, ay, ini ba lang uh, nominee number one ni qualified ni sa? Ang balong ka lang nila, kung may magpetisyon sa uli, da lang ni sila mahimo sang tikang. Pero kung wala man sa reklamo, tido wala man gyapon.
Correct. Amo na, amo na Action John, ang ginambal sa Comelec na it has been a ministerial duty on their part Unless nang uh, nakita nila. Example ah, sa mga issue yabi sa mga nuisance candidate, ah uh, motu proprio maka-investigate man niya ang kwan mo ang COMELEC, pero diri sa mga uh, party list, no, basta mag-file ko mga C O C, kona nimo, no, nomination nimo, uh, batunon na sang COMELEC kung ara ang minimum requirements na. Of course, the form, notarized, na fill out tanan ang unod, mga attachments dira, for example, nga ginapangayo nila ara, ibatunon isa sang ano, batunon isa sang COMELEC na gina-check dira ang qualifications. Kung minimum qualifications ara available, di wala na gid siya nga question on bisang kuan na sang COMELEC until such time somebody will uh, raise a question, i-file an petition, questionon ang qualification sang isa ka party list or sa nominees, that is the time nga i-hear sang COMELEC action.
Oo, amo nang amo nang uh, trouble sina dira, no. Pero tsakto to gin-explain mo, attorney, at the end of the day we have to make sure nga kung magboto kita sang party list, ini bala nga lapit gid sa aton nga sektor para mahambag naton nga ginatiglawas gid kita nila. Hindi kay kung party list bala nga gulpi lang nagtuhaw tapos sa uli gali pagtapos ng election, attorney, duway man sila kaya bati gani nga naging sapak kita nila, no?
Yes, that is correct. Nga lang ang mga party list ra kung <clears throat> ang mga nominees ko lang tao mo ganing mag-akto sila ito ka traditional na congressman <clears throat> na wala na yan gani nila masyado ginatutukan ng sektor nga dapat i-represent nila. Na nakibay.
Why na sila katutok, attorney? Ay, chairman gani sang Committee on Finance, party list representative.
Gani amo na sa gani.
<laughs> Si Zaldy Co, di ba?
Why na gid amo na gani may bandera amo na ginambal ko, why na may makadeny <clears throat> nga mga party list subong nga ginapa-register sina daw naging negosyo na ina uh, sa liwat ginalibod na iya ang pagka-nominee, ginalibod na iya action dan ginabaligya na iya, no?
Mm.
So hindi na bala tarong. I do not know what will be the next move kay ti uh, party list system nato nara binapagkit sa constitution naton mo, so it will take a constitutional amendment para ma-abolish ina uh, uh, action dyan, no? Hindi lang sang ordinary legislation makahimo na or ang proseso <clears throat> magpasar ako bisang ano magpasar ikaw bisang law, no, balo ka may ara provision sa constitution sa party list and then magipasaran sa isa ka layi, no, pasaran sa isa ka special law para maging uh, kwan siya, maging effective siya, executing siya. Kay balo kami mga provisions kita sa constitution hindi self-executing, no? It would need further legislation Para ma-implementar siya, no?
Mm.
Para maging uh, may pagsulundan siya. Or sa party list system, it will take a process. So may layi, may mga implementing rules pa ngayon. So kung gusto ina i-challenge, so i-challenge gina, no, uh, through constitutional amendment. Kung kinahanglan na gid baguhon kay ang representative system nato, representation naton, uh, ara na sa constitution naton nga kada sektor may representante. Kalo kami ara na dira ng ano mo, ara dira nga specific sectors nga uh, ma-qualify ikaw na butang dira, no, sa youth, sa urban poor, women, uh, tanan na lang, no. Then sa uli na expand ang interpretation sa party list by reason sa ruling sa Korte Suprema. Amo na siya aksyon dyan nga kung matingala kita kadamo-damo na lang, pati basketball, P B, may mga P B A na, no, may mga iba na nga mga party list nga nagkalatukod, no, nga kung lang taon mo, hindi naman na kinahanglan gani nila sa representasyon kay establisado naman na sila nga mga partido, establisado nga organisasyon, makasarang sila magrepresentar sa ilang kaugalingon, and yet ginabaton gyapon sa COMELEC because ang limitation sa COMELEC, action dyan.
Ah. Mm. Amo nang isa naton dira ka common problem. And isa na, attorney, gani, speaking of uh, uh, ginakabig-gabi naton abuse, na, another example is ginahimo nila family affair eh. A C I S is pinakatulfo lang A C I S representative, ang isa papili subong senador.
Gani.
<laughs>
Correct, action dyan daw. I think kinahanglan na gid ni i-amendaron ang layi naton sa party list.
Mm.
No?
Oo.
Kinahanglan na gid ni siguro i-review gid thoroughly. Kay do gin amo na ang naton, if the law is being abused, uh, if the purpose or the reason for the law to exist no longer exists, so dapat i-review na na siya o dapat kuwaon na lang na siya. Kung hindi na siya serve sa niya purpose for which it is intended, so there's no reason for it to exist anymore, Action John.
Galing kay ako na attorney nga paglantaw sini diri, ang par ang ginaduso ni permi nila nga pagbag-o o kun ang pag-amyenda sa party list system, do pareho ni siya sa issue bala sang political dynasty. Nga damo nagaduso sa tiyempo sang eleksyon, pero kung tapos na gani, ang pamangkot may magiyo bala, kay ti puro man na da sila tanan. <laughs>
Correct, correct. Sino abi magabutar dara batok sini? Sino may endorse na, no? Miski sa committee level lang guro, Action John, eh, nagani ka pagsari. With more reason sa plenaryo kay kung ang balta may mga vested interest, <clears throat> naka-establish na siya sa lang dira na na uh, kuha ang ila connection. So, hindi pwede. Uh, uh, own personal interest. So you are fighting a, you know, kung tinguan mo na, do kabudlay, guro, do kusog nga current ang imo bungguon, no? Kung paano mo na bi ma-convince ang uh, mga mag-participate. Remember, I think subong according sa COMELEC, uh, this coming election, uh, at least do mang do ma posible ma-qualify nga seat dira is more than sixty-nine or sixty-eight.
Mm.
Although nga ti pila ka gatos ka mga party list ang gin-purge lately <clears throat> o pila to ka mga ka hundred ang uh, party list ang ginpangkakas because wala na nakaparticipate for two elections, uh, why nakapadaog, no? Why nakakuha seat for two elections, so ginpangkakas na sila, and yet may nag-exist gyapon nga mga party list. So <clears throat> sa muna lang na.
Medyo hindi nami ang signal, no, ni Attorney Cesar Beloria. Pero anyway, uh, okay na lang guro. Uh, pas tawagin na sa collection na L N pasalamati si Attorney B. Kay do medyo ano guro ang iyang signal subong nga matanion, no?
Aksyon Reports, Afternoon Edition.
Pero mga ka-aksyon mo na, ay isa ka bagay nga dapat naton tandaan, may kaangtanan sa issue sa party list system. They are supposed to represent a sector, a marginalized sector sa aton nga sosyedad o komunidad. Ang problema, ginabusaran, no? Hindi nami. Dapat kita mismo nga mabotante, metikuloso kita. Kay ni sila nagatiglawas sang isa ka sektor. Di ba? Nga mapakilala sila nga they are representing a certain sector. But at the end of the day, hindi man gali gyapon. Ila man gyapon personal nga interes ang ila nga ginauna.
Mighty C.